Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Jeremiah Gray sa playoffs na maglalaro sa Barangay Ginebra. Ben Adamos, bakit nga ba kailangang bigyan ng mas malaking playing time ni Coach Tim Cone? Ang Barangay Ginebra ay kilala sa Never Say Die spirit. Pero paano kung sa sobrang tiwala sa mga veterans ay nalilimutan na nila ang kanilang mga bagong players na kaya namang makatulong sa kanilang kupunan? At sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit kailangan ng bigyan ng mas malaking playing time si Ben Adamos. Sa kasalukuyan, si Japeth Aguilar na lang ang natitirang legit center ng Barangay Ginebra. Sa edad na thirty-eight years old at may mga histories na rin ito ng mga injuries, hindi na po pwedeng ibuhos ang lahat ng playing time sa kanya. Hindi na kakayanin ni Japeth na maglaro ng walang pahinga. Kailangan i-manage ang kanyang playing time. Kung hindi, baka tuluyan siyang mapagod at ang worst case scenario ay tamaan pa siya ng injury. At isang napakalaking problema niyan sa Ginebra dahil si Japeth pa naman yung pinaka-importanteng player ng Ginebra ngayong All-Filipino. Kaya naman, dito na papasok si Ben Adamos, isang six six stretch big man na may sapat na katawan at basketball I Q para makatulong sa Ginebra. Ngayon, nakulang na kulang sila sa kanilang frontcourt position. Hindi man flashy ang kanyang laro, pero reliable siya sa depensa, rebounding, at meron din siyang perimeter shots na po pwedeng may contribute pagdating sa opensa. Hindi nga rin basta-basta etong si Ben Adamos. Napakarami na rin itong experience sa iba't ibang P B A teams gaya ng N L E X, Blackwater at Northport Batang Pier. Kaya hindi na siya baguhan sa intensity ng P B A. Pero bakit nga ba kailangan ng mas malaking minuto ni Ben Adamos? Una, kailangan ng Ginebra ng tao sa kanilang frontcourt position. Kung si Japeth ang palaging nasa loob, mas mabilis siyang mapapagod. Lalo na kung kailangan niya pang magbantay sa mga naglalaki ang big mans o dominant bigs ng kalaban nilang kuponan. Hirap na hirap nga si Japeth kay June Mar Fajardo noong malaban nila ang San Miguel Beermen. Kaya naman, po pwedeng makatulong si Ben para mapagaan ang trabaho ni Japeth. Hindi kailangan ni Japeth na makipagbalyahan sa loob dahil si Ben Adamos ang gagawa niyan para sa kanya. Ikalawa, si Adamos ay po pwedeng gamitin sa pick and pop setups. Hindi siya liability sa opensa. Kung gagamitin siya ni Coach Tim ng tama, halimbawang ten to fifteen minutes per game, sapat na yon para mabigyan ng pahinga si Japeth at manatiling fresh sa crunch time. Alam naman natin na si Coach Tim Cone ay sistematikong coach. Hindi siya basta-basta nagbibigay ng playing time. Pero kung mapapansin natin, kapag may tiwala siya sa isang player, nagkakaroon na ito ng papel sa triangle offense. Ibigay mo lang kay Ben Adamos ang tamang role, rebounds, depensa at simpleng opensa ay makakatulong ito sa Barangay Ginebra. Ginawa na yan ni Coach Tim nitong mga nakalipas nilang laro kung saan malaki yung impact na nagagawa ni Ben Adamos. At expected na mas lalaki pa yung contribution nito kapag mas malaking minuto ang ibibigay sa kanya ni Coach Tim Cone. Sa ngayon, hindi kailangan ng isang superstar big man ng Barangay Ginebra. Ang kailangan lang nila ay isang big man na kayang maglaro sa painted area sa loob ng ten to fifteen minutes. At pasok na pasok dyan si Ben Adamos. At kung gusto ng Ginebra na malayo ang marating ng kanilang kupunan ngayong All-Filipino, ay kailangang maging healthy ng kanilang mga key players at isa si Ben Adamos sa sagot sa kanilang problema. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Jeremiah Gray sa playoffs na maglalaro sa Barangay Ginebra. Eto nga si Jeremiah Gray mga chong, ang pinaka-pinanghihinayangan ng mga Barangay Ginebra fans. Napakataas ng kanyang potensyal pero hindi niya nga mailabas ang kanyang laro dahil sa sunod-sunod na injuries na kanyang mga nakuha. Ngayong All-Filipino nga ay isang laro lang itong si Gray dahil sa kanilang debut game ay doon nga siya tinamaan ng injury kung saan kinukuha niya pa lang yung kanyang game rhythm. At ayon nga mismo kay Coach Tim ay ilang weeks nga raw mawawala si Gray sa kanilang kupunan para mag-recover sa kanyang injury. Ayon naman sa ating mga insiders ay okay na etong si Jeremiah Gray. Pero hindi nga ito minamadali ni Coach Tim bilang precautionary measures dahil ayaw na nga ni Coach Tim na tamaan pa ulit ng injury etong si Gray. Gusto nga ni Tim Cone na one hundred percent na si Gray bago niya ito muling gamitin. At ine-expect nga raw na hindi na ito makikita ngayong elimination round dahil posibleng sa playoffs na raw paglaruin ni Coach Tim etong si Jeremiah Gray. Para sa akin mga chong, ay nakakalungkot mang sabihin pero injury prone na talaga si Jeremiah Gray. Dalawang tuhod niya na yung may tama na talagang nakaapekto sa kanyang laro. Napakalaki na nga ng pinagbago ng kanyang laro kung dati ay isa itong athletic Lipad ng lipad. Ngayon, hindi niya na yan na ipapakita dahil may tama na ngayong kanyang tuhod. At tingnan natin sa playoffs kung ano yung laro nitong si Gray at kung makakatulong pa rin ba siya sa Ginebra. Kayo mga chong, ano ang masasabi nyo? Na sa playoffs pa makapaglalaro si Jeremiah Gray? Ano rin yung masasabi nyo? Deserve ba ni Ben Adamos na makakuha ng more playing time? I-comment mo lang dyan sa ibaba.